Hello everyone, it's me again, Antay Marikit. Hi Juliana! Kumusta man si Juliana? Unsa to day? <laughs> Hala day, unsa ron day, uli na day. Naihimbuto day. Hala. Beng? Bengkay. Beng.
Beng!
Tara, bilis, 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 bilis.
Beng!
Over, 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 over. Beng, ano ra ka, Beng? Beng. Nana ra si Bengkay? <laughs> What? What? <laughs> Ah, ayaw gud kapungot, day. <laughs> Ah, ah. Hmm. Uy, dili mo magkagubot ha. Remember, ang magdala og samok, ang magpabadlong, paulion. Saman. Wala ka unan mo to.
Lindot ako sa lilas Johnny. Ayun na, ni ka sige bugoy.
Uy, gitawag ka sa imong papa. Ah, babaw ko.
Tan! Tan! Dili tan! Tan! Dali tan! Asa ka gitan? Dara!
Valis. Valis Sanyo. Hello? Ah, very good. Ang galing. Okay. So guys, makulimlim ang kalangitan and unta dili mo ulan kay para dili ko mahumod. Ay! And of course, kauban ako si Chichi, si Mimi, at si Wayway. Tuwa sila sa unahan. O, di ba? So, mga bata, okay ra ba mo? No? Hala, uy. Asa ra man mga bata nga wa man? Kauban to nako si Hoy! Ano ba?